Pag-uusapan natin ang isang tanong na sigurado maraming nakakaramdam. Bakit hero ang tawag sa mga OFWs? Alam mo, hindi lang basta trabaho ang ginagawa ng mga OFWs, hindi lang sila basta mga manggagawa sa ibang bansa. Kung titingnan mo, sacrifice at dedication ang dala ng bawat OFW, kaya nga tinatawag silang bayani sa mata ng mga Pilipino. Imagine mo, malayo sa pamilya, iba ang kultura, ibang environment, at may araw na parang gusto mo na lang sumuko. Pero hindi sila tumitigil. Laban lang, araw-araw. Kahit anong hirap, kahit anong lungkot, patuloy na nagsusumikap ang mga OFWs para sa pamilya nila sa Pilipinas. Hindi lang para kumita, kundi para mabigyan sila ng mas maginhawang buhay. Ang OFWs hindi lang nagtratrabaho, nagsasakripisyo sila. Yung trabaho nila sa abroad ay hindi lang basta paycheck. Kaya nga sa bawat sentimong pinapadala nila, may pamilya na nababago ang buhay. Minsan nga, para kang superhero pero wala kang cape. Kahit ang simpleng tawag lang sa pamilya o video call, mahalaga. Pero hindi yun ang sagot sa tanong, bakit hero? Ang sagot ay simple. Ang OFW ay hero dahil sa pagmamahal at sakripisyo. Dahil sa bawat hakbang nilang malayo sa pamilya, pinipili nilang magpursige para sa magandang bukas. Kaya sa mga OFWs natin dyan, saludo kami sa inyo. Laban lang dahil ang bawat araw na pinagdadaanan nyo ay araw ng tagumpay para sa pamilya nyo.